Yan mga kabraso, oh. Meron tayo ditong bilo-bilo. Bilog-bilog. Yan, ginataan. Yan. May kamuting kahoy, may banana, sago. Hindi lang nilagyan ng malagkit. Pero may malagkit pa naman tayo dito. May ginagawa pala tayo ngayon mga kabraso. Katatapos lang natin kahapon mag ayos. Uh, ano na talaga yung kumbaga halos ready na. Yan si Kuya. Si Kuya yung nagkabit ng palatik. Tsaka kat katig yung tarik. Kasi ako hindi ko alam yun. Papakita ko sa inyo yung parang pinis. Yung ganito lang, wala siyang ano. At ito yung una natin. Yan. Pag nagkaroon tayo ng pera, eh pipinturahan din natin yan. Para hindi ganong masira. Magamit pa. Ito na pala. Inulanan tayo habang namimintura pa kahapon ng umaga, pero na natuyo-tuyo konti, pero naulanan to. Ayan. Ito yung mga ginagawa ko kanina, ay naglagay lang ako dito ng, ng panasal. Hindi ko na ilalagay sa ilalim kasi yung ano natin ay hindi pwedeng mababasa, kaya dito lang siya. Minus sa material, well, di tayo gagamit ng pako tsaka kahoy, ganito lang. Ayan. Practical na lang, walang pambili. Tsaka ayos siya, nakahang. Ngayon, kapag ano, tatanggalin lang. Bilis lang. Pwedeng lagyan ng tali, berol na lang siya. At sa dun sa ulin ay may ginagawa ko ganito rin, pero yun, yung pinaglalagyan ng pundo, yung angkla, yun. Ganito rin, pero may kahoy yun. Maiksi lang. Yun yung ginagawa ko ngayon. Sumilong tayo kasi yan umuulan. Diyan ako gumagawa kanina. Tinisting na natin yan kahapon, saglit lang. O mamaya ititesting natin mga kabraso ulit. Kasi maghahanap ako ng mga kawayan na pwedeng paglagyan sa kanya. Gusto ko yung mga kawayan yung nakalagay dito, parang tabaw pero magkahiwalay. Hindi buong tabaw. Yung parang ganito itsura yung ginagawa ni Kuya sa bangka, ganyan. Yung magkabila. Para pag lalaki yung tubig, aangat lang din siya. Di mabilis maluma. Ayun.
Ito na yung gagamitin natin simula ngayon mga kabraso, kasi yung isa pinano muna natin. Ayan, thank you Lord. Nagkaroon din tayo ng medyo malaki-laking bangka. Yan. Pero yung makina ay ganun pa rin. Ayun.